Maligayang pakikinig sa Pinoy Dream Stories, kung saan ang bawat kwento ay puno ng pag-ibig, pagsubok at mga aral sa buhay. Dito, hatid namin ang mga kwentong Tagalog na may halong drama at inspirasyon, kung saan matuto tayo sa bawat liko ng buhay. Mula sa mga pangarap na natutupad hanggang sa mga pagsubok na nagtuturo ng mahalagang leksyon. Ang bawat kwento ay may dahilan. Samahan kami sa mga kwentong magbibigay ng pag-asa at magpapaalala na may kabayaran ang bawat aksyon sa buhay. Mag-subscribe na at sama-sama nating tuklasin ang mga kwentong magbibigay ng bagong pananaw sa buhay.
May mga sikreto sa buhay na kahit gaano katagal nating itago, balang araw ay lilitaw pa rin. May mga katotohanan na kahit gaano nating pilit na ibaon sa limot, ay sisibol at maniningil sa takdang panahon. Sa bawat tawa, bawat luha, bawat pagtitiis, may isang kwentong naghihintay na mabunyag. At ang kwentong ito, isang pamilyang namasukan sa isang marangyang hasyenda, ang magpaparamdam sa inyo ng bawat kirot, bawat pagkabigla, at bawat aral na bumubuo sa buhay ng isang batang lalaki na tinatawag nilang ampon. Ngunit may mas malalim pa palang pinagmumulan. Sino nga ba si Daniel? Isang ordinaryong ampon na pinagsasamantalahan? O ang tagapagmana ng isa sa pinakamayayamang angkan sa buong bansa? Humanda kayo, dahil ang kwentong ito ay magbubunyag ng mga lihim na magbabago sa kanilang lahat.
Hindi malilimutan ni Aling Marta at Mang Jose ang araw na natagpuan nila si Daniel. Isang umaga, habang naglalakad si Mang Jose sa gilid ng ilog malapit sa Hacienda de la Vega, nakita niya ang isang basket na nakalutang. Sa loob nito, isang sanggol na nakabalot sa kumot, may palatandaan ng kapabayaan, ngunit meron pa ring kislap sa mga mata. Awa ang naramdaman nila. Hindi man nila kilala ang magulang at dahil sa kagustuhang magkaanak na rin, ipinasya nilang kupkupin ang bata. Pinangalanan nila itong Daniel. Buong pagmamahal nilang inalagaan sa simula, kahit hirap sila sa buhay. Ang Hacienda de la Vega, na pag-aari ng isang misteryosong bilyonaryo na bihirang magpakita, ang naging pinagmulan ng kanilang kabuhayan. Dito sila nagsimulang magtrabaho bilang mga kasambahay at hardinero. Dala-dala si Daniel sa kanilang bagong buhay.
Lumipas ang mga taon, lumaki si Daniel na masunurin, tahimik at masipag.
Ngunit kasabay ng paglaki niya, unti-unting nagbago ang pakikitungo sa kanya ng pamilya Perez, lalo nang ipinanganak ang kanilang sariling anak, si Joel. Mula sa pagiging anak, naging ampun na lang siya. Isang paalala ng kanilang kabaitan na kailangan niyang bayaran. Nagsimula ang maliliit na pahiwatig ng pagtatangi. Mas masarap na pagkain para kay Joel, mas bagong damit para kay Joel, at ang masayang yakap na dati para sa kanya ay ngayon ay para na kay Joel. Nararamdaman ni Daniel ang pagbabago, ngunit dahil sa kanyang murang isip, inakala niyang ito ay normal lamang. Naging mas tahimik siya, mas mapagmasid. Sa gulang na pito, si Daniel ay nagsimula ng maranasan ang tunay na kahulugan ng pagpapahirap. Habang si Joel ay naglalaro at nag-aaral, si Daniel naman ay inaatasan ng gumawa ng mabibigat na gawain sa bahay. Naglilinis siya ng buong bahay, naglalaba at nagluluto. Kung hindi perpekto ang resulta, siya ay pinaggagalitan. Minsan ay pinapalo pa. Naaalala niya minsan, hindi niya maabot ang itaas ng kabinet habang naglilinis. At dahil doon, nagalit si Aling Marta at pinilit siyang umakyat sa bangko kahit pa malaki ang posibilidad na mahulog siya. Walang ibang kasama si Daniel kundi ang kanyang sarili at ang kanyang mga alaala ng masarap na ulam na ngayon ay bihirang ihain sa kanya. Hindi lang si Aling Marta at Mang Jose ang nagpapahirap kay Daniel. Ang kanyang kapatid na si Joel, na dapat ay kasangga niya, ay siya ring naging berdugo niya. Mula sa pang-asar, unti-unting lumala ang pambubuli. Sinisira ni Joel ang gamit ni Daniel, kinukuha ang kanyang baon kung meron man, at sinisiraan siya sa kanilang mga magulang. Naalala ni Daniel minsan, inakusahan siya ni Joel na nagnakaw ng laruan na regalo pa sa kanya ng kanilang bilyonaryong amo. Kahit walang ebidensya, si Joel pa rin ang pinaniwalaan. Ang mga pasa at galos ay naging bahagi na ng kanyang araw-araw na buhay habang walang nakakakita sa tunay na nangyayari. Kahit na puno ng hirap ang buhay ni Daniel, hindi nawala ang kanyang pagmamahal sa pag-aaral. Ito ang kanyang takas mula sa malupit na realidad. Sa Hacienda de la Vega, mayroong maliit na silid-aklatan na minsan ay pinuntahan ng bilyonaryong amo. Tuwing walang nakakakita, nagpupunta si Daniel doon para magbasa ng mga lumang libro.
Doon niya nakita ang mga lumang dyaryo tungkol sa pamilya de la Vega, ang kanilang kasaysayan, ang kanilang yaman, at ang isang malagim na aksidente. Ang kaalamang nakukuha niya ay naging kanyang sandata, kanyang pag-asa na balang araw ay makakaahon din siya. Ang bawat pahina ay isang sulyap sa mundong lampas sa kanyang kinagisnan. Ang bilyonaryong amo ng Hacienda de la Vega, si Don Ricardo de la Vega, ay isang misteryosong figura. Bihira itong umuwi sa hacienda, at kung umuwi man, saglit lang. Ngunit tuwing naroon siya, may ibang pakiramdam si Daniel. Parang may koneksyon silang dalawa, isang pakiramdam na hindi niya maipaliwanag. Naaalala niya minsan, nakita niya si Don Ricardo na nakatingin sa kanya ng matagal, na para bang may malalim itong iniisip. Naramdaman niya ang isang kurot sa puso, isang pamilyar na kurot. Sa bawat pagdaan ng Don, tinititigan niya si Daniel na para bang may hinahanap. Isang araw, habang naglilinis si Daniel sa opisina ng Don, nakita niya ang isang maliit na laruang kotse na gawa sa kahoy, nakatago sa ilalim ng mesa. Parang pamilyar ang disenyo. Naalala niya, minsan ay nakita niya ang isang lumang litrato sa libro, isang batang lalaki na kasing edad niya, may hawak na ganoong laruan. Kinuha niya ang laruan at naramdaman niya ang kakaibang init sa kanyang mga kamay. Binalot niya ito sa isang lumang tela at itinago sa kanyang pinagtataguan. Ito ang naging tanging bagay niya, isang lihim na koneksyon sa isang mundong hindi niya maaabot. Habang lumalaki si Daniel, mas naging mahigpit ang pamilya Perez. Takot sila na baka malaman ng Don ang kanilang pagmamalupit. Pinilit nila si Daniel na magpanggap na masaya sa harap ng ibang tao, lalo na kapag may bisita. Naaalala niya minsan, sinabihan siya ni Aling Marta ng ngumiti kahit nakakapalo lang sa kanya. Ang pagpapanggap ay naging bahagi na ng kanyang buhay. Ang bawat galos at sugat ay kanyang itinatago. Hindi lang dahil sa kahihiyan, kundi dahil sa takot na baka lalong lumala ang sitwasyon kung may makakaalam.
Madalas managinip si Daniel. Sa panaginip niya, may nakikita siyang isang babae, malambing at maganda, na kumakanta ng uyai sa kanya. May nakikita rin siyang isang lalaki, nakangiti, at binibigyan siya ng laruang kotse na gawa sa kahoy. Pagkagising niya, palagi siyang nalulungkot. Sino kaya ang mga taong iyon? Bakit parang pamilyar ang kanilang mga mukha?
Ang mga panaginip na ito ay nagbibigay sa kanya ng kalungkutan at pag-asa, isang pahiwatig na mayroon higit pa sa kanyang buhay kaysa sa kanyang nakikita. Sa lahat ng hirap, may isang tao ang palaging nagbibigay ng pahiwatig ng pagmamahal kay Daniel, si Mang Tomas, ang matandang hardinero ng hasyenda. Si Mang Tomas ang tanging nakakaalam ng tunay na pinagmulan ni Daniel. Madalas niyang sinasabi kay Daniel na magpakatatag, na darating ang araw na malalaman ng lahat. Minsan, binibigyan niya si Daniel ng mga libro at itinuturo ang mga halaman. Isang paraan para makalimutan ni Daniel ang kanyang kalungkutan. Si Mang Tomas ang naging kanyang lihim na tagapagtanggol, ang kanyang kaisa-isang kaibigan. Naaalala ni Daniel ang mga payo ni Mang Tomas. Huwag kang bibitaw, Daniel. Ang katotohanan ay parang buto. Kahit ilibing mo ng malalim, sisibol at sisibol pa rin.
Isang araw, habang naglilinis si Daniel sa lumang aparador sa opisina ng Don, nakita niya ang isang lihim na kompartimento. Sa loob nito, isang lumang kahon. At sa loob ng kahon, isang sulat na dilaw na ang papel. Nanginginig ang kanyang kamay habang binubuksan ang sulat. Nabasa niya ang pangalan ng kanyang ina at ang pangalan ng kanyang ama. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nabasa. Ang sulat ay patunay na siya ay anak niyang yumaong anak ni Don Ricardo, isang bunga ng pag-ibig na itinago dahil sa kanilang angkan. Isang malagim na aksidente ang kumitil sa buhay ng kanyang mga magulang at siya ang tanging nakaligtas. Ang pamilya Perez ay inutusan lang na alagaan siya, ngunit kinuha nila ang pagkakataong samantalahin ang kanyang kalagayan. Ang kinuha niyang laruang kotse ay may nakaukit na D D V, Daniel de la Vega.
Nanginginig man ang kanyang mga kamay, alam ni Daniel na kailangan niyang itago ang lihim na ito. Kung malaman ng pamilya Perez, baka lalo lang siyang pahirapan o tuluyang mawala sa hasyenda. Nagpasya si Daniel na magpanggap na walang alam. Patuloy siyang magiging masunurin. Ngunit sa loob niya, may nag-aalab na apoy. Kailangan niyang maging matalino. Kailangan niyang maging malakas. Kailangan niyang maging handa. Isinilid niya muli ang sulat sa kahon at ibinalik sa kompartimento na para bang walang nangyari. Ngunit sa kanyang isip, nagsimula na ang isang bagong plano.
Mula noon, mas naging mapagmasid si Daniel. Pinagmamasdan niya ang bawat kilos ng pamilya Perez, ang kanilang pagiging mapagsamantala, ang kanilang pagiging sakim. Nakita niya kung paano sila gumagastos ng pera na dapat ay para sa kanyang kinabukasan.
Nakita niya kung paano nila pinaplastik si Don Ricardo. Nagsusulat siya sa isang lihim na kwaderno ng lahat ng kanyang nakikita at naririnig. Ang bawat detalye, bawat pangyayari ay mahalaga. Ito ang kanyang mga ebidensya.
Sa gabi, kapag tulog na ang lahat, palihim na nagpupunta si Daniel sa aklatan. Hindi lang para magbasa ng mga kwento, kundi para mag-aral ng mga batas, ng business, at ng pamamahana. Kailangan niyang maging handa para sa kanyang kapalaran. Ang aklatan ay naging kanyang paaralan. Ang mga libro ay naging kanyang guro. Sa bawat pahina, nararamdaman niya ang pagbabago sa kanyang sarili. Ang pagiging mas matalino, mas handa. Nakita niya ang mga libro tungkol sa family law at inheritance.
Isang araw, bumalik si Don Ricardo sa hasyenda. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang ito isang ordinaryong pagbisita. May dala siyang malalim na tingin sa kanyang mga mata. Isang tingin na naghahanap. Habang naglalakad sa hardin, nakita niya si Daniel na nagdidilig. Sandali siyang tumigil at muli, tinitigan si Daniel ng matagal. May nakita siya sa mga mata ni Daniel, isang pamilyar na kislap na naalala niya sa kanyang yumaong anak. Nagsimula ng magduda si Don Ricardo sa pamilya Perez.
Nagsimulang magbigay ng mga hamon si Don Ricardo sa pamilya Perez. Maliliit na gawain na sumusubok sa kanilang katapatan. Binigyan niya si Aling Marta ng isang malaking halaga ng pera at sinabing gamitin ito sa pangangailangan ni Daniel, ngunit palagi niya itong iniipon para sa kanilang sarili. Binigyan niya si Mang Jose ng mga materyales para sa hardin. Ngunit marami sa mga ito ay ninakaw at ipinagbili. Lahat ng ito ay nakikita at isinusulat ni Daniel sa kanyang lihim na kwaderno.
Sikretong kinausap ni Daniel si Mang Tomas. Ipinakita niya ang sulat at ang laruang kotse. Nagulat si Mang Tomas, ngunit hindi siya nagulat sa rebelasyon. Sinabi niya kay Daniel na matagal na niyang alam ang katotohanan, ngunit ipinangako niya sa Don na hindi siya magsasalita hangga't hindi pa handa ang lahat. Si Mang Tomas ang naging gabay ni Daniel, ang kanyang kaisa-isang kaalyado. Ipinayo ni Mang Tomas na maging maingat, ngunit maging matapang. Hindi nagtagal, nagpasya si Don Ricardo na pormal na imbestigahan ang sitwasyon. Nakaramdam siya ng matinding hinala sa pamilya Perez. Kung bakit palaging malungkot si Daniel, kung bakit palaging may sugat. Nagpadala siya ng mga imbestigador sa hasyenda, nagpapanggap ng mga bagong empleyado. Ang mga imbestigador na ito ang lihim na magmamanman sa pamilya Perez at ang kanilang bawat kilos ay nakarekord.
Isang gabi, habang naglilinis sa kanyang silid, nakita ni Joel ang lihim na kwaderno ni Daniel.
Nagsimula siyang magbasa. Nagulat siya sa kanyang nabasa. Ang lahat ng kanilang ginawa kay Daniel. Ang mga pagnanakaw, ang mga panloloko. Nagalit siya at inakala niyang nagpaplano si Daniel laban sa kanila. Nagmadali si Joel na ipakita ito sa kanyang mga magulang. Nagulantang sila sa kanilang nakita. Alam nilang masisira ang kanilang buhay.
Sa galit at takot, muling pinagmalupitan ng pamilya Perez si Daniel. Pinilit nila siyang aminin na siya ang nagnakaw ng pera at naninira sa kanila. Pinilit nilang sunugin ang kwaderno, ngunit tumanggi si Daniel. Kahit masakit, kahit natatakot, nanatili siyang matatag. Sa pagkakataon iyon, isang matandang lalaki ang dumating at hindi na niya kinaya ang kanyang nasasaksihan. Si Don Ricardo, na matagal nang nagmamanman, ay nasaksihan ang lahat. Biglang bumukas ang pinto. Pumasok si Don Ricardo de la Vega kasama ang kanyang mga abogado at ang pulisya. Nagulat ang pamilya Perez. Hindi sila makapagsalita. Nakatayo si Daniel sa isang sulok, nakayuko. Ngunit sa kanyang mga mata, may kislap ng pag-asa at paniningil. Ito na ang pinakahihintay niyang sandali.
Nagsimulang magtanong si Don Ricardo. Isa-isa niyang ipinapakita ang mga ebidensya, ang kwaderno ni Daniel, ang mga litrato ng mga pasa ni Daniel, ang mga testimonya ng mga kasambahay na lihim na nakakakita sa pagmamalupit. Hindi makapagsalita ang pamilya Perez. Nagsimula silang umiyak, magmakaawa, ngunit huli na ang lahat.
Kinuha ni Don Ricardo ang lihim na sulat mula sa kahon. Binasa niya ito sa harap ng lahat. Ang sulat na nagpapatunay na si Daniel ay ang kanyang apo, ang anak ng kanyang yumaong anak. Ang katotohanan ay nabunyag na. Nagsimulang umiyak si Daniel, hindi sa sakit, kundi sa ginhawa. Ang lahat ng kanyang pagtitiis ay may katapusan na.
Nagalit si Don Ricardo. Hindi niya mapaniwalaan na nagawa ng pamilya Perez ang ganoong klaseng bagay sa kanyang apo. Ipinakita niya ang lahat ng ebidensya ng kanilang pagnanakaw at panluloko. Walang awa niyang ipinaaresto ang pamilya Perez. Ang kanilang pagmamalupit ay nagtapos na. Nagsimula silang magmakaawa sa kanya, ngunit huli na ang lahat. Sa kauna-unahang pagkakataon, niyakap ni Don Ricardo si Daniel. Naramdaman ni Daniel ang init ng pagmamahal, ang pagmamahal na matagal na niyang hinahanap. Bumulong si Don Ricardo. "Patawarin mo ako, apo. Patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkukulang."
Hindi makapagsalita si Daniel. Niyakap lang niya ang kanyang lolo ng mahigpit. Ito ang simula ng kanyang bagong buhay.
Dinala sa presinto ang pamilya Perez. Ang kanilang mga kaso ay mabilis na nililitis. At dahil sa tumpak na ebidensya ni Daniel at sa kapangyarihan ni Don Ricardo, sila ay nahatulan. Hindi lang sila nakulong, kundi nawala rin ang lahat ng kanilang ari-arian at ang kanilang reputasyon. Naging kahiya-hiya sila sa buong komunidad. Ang mga dating nangaapi ay sila namang kinakaawaan o kinaiinisan. Hindi nila sukat akalain na ang inapi nilang ampon ay ang kanilang tagapagmana. Ang dating kayamanan na kanilang pinagmamalaki ay naging sanhi ng kanilang pagbagsak.
Sa loob ng selda, naramdaman ni Joel ang matinding pagsisisi. Naalala niya ang lahat ng kanyang ginawa kay Daniel. Ang mga pang-aasar, ang pambubuli, ang mga kasinungalingan. Kung sana, kung sana ay naging mabuting kapatid siya. Kung sana ay pinahalagahan niya si Daniel. Ngayon, huli na ang lahat. Wala nang magagawa. Ang mga alaala ay naging kanyang bangungot. Ang bawat kirot na idinulot niya kay Daniel ay ngayon ay doble ang sakit na bumabalik sa kanya.
Si Aling Marta at Mang Jose naman ay naramdaman ng matinding panghihinayang. Nabulag sila sa pera, sa inggit, at sa kapangyarihan. Naisip nila kung gaano kalaki ang kanilang nawala. Ang pagkakataong magkaroon ng isang mabait at mapagmahal na anak, ang pagkakataong magkaroon ng magandang buhay na kasama ang kanilang apo, ay nawala. Wala nang babalik. Ang kanilang mga mata ay puno ng luha, hindi sa pagmamahal, kundi sa pagsisisi at panghihinayang. Ito ang aral ng karma. Ang bawat kasalanan ay may katumbas na kabayaran. Ang bawat pagmamalupit ay may katumbas na paniningil. Walang nakatago sa mata ng Diyos at walang nakatago sa takdang panahon. Ang pamilya Perez, na dating mayabang at mapagsamantala, ay ngayon ay wala nang silbi. Ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. At sa kaso nila, napunta sila sa pinakamababang bahagi ng gulong.
Sa wakas, nakamit ni Daniel ang kanyang hustisya. Kinilala siya ni Don Ricardo bilang kanyang apo at tagapagmana. Isinayos ang lahat ng papeles at si Daniel ay opisyal nang naging Daniel de la Vega.
Natupad ang kanyang pangarap na makapag-aral. Nagtapos siya ng business administration na may mataas na karangalan. Ngayon, siya na ang nagpapatakbo ng Hacienda de la Vega. At hindi lang ito isang simpleng hasyenda. Ginawa niya itong sentro ng pag-asa. Nagbibigay ng trabaho at edukasyon sa mga nangangailangan.
Hindi kinalimutan ni Daniel ang kanyang pinagmulan. Ginawa niya ang hasyenda na sentro ng pagbabago. Nagpatayo siya ng mga paaralan, ospital, at mga sentro ng pagsasanay para sa mga kabataan. Ang mga dating kasambahay, kabilang na si Mang Tomas, ay binigyan niya ng mas magandang buhay. Si Mang Tomas ay naging kanyang kanang kamay, ang kanyang pinagkakatiwalaan. Si Daniel de la Vega ay hindi lang isang bilyonaryong amo, kundi isang inspirasyon, isang simbolo ng pag-asa para sa lahat ng mga inaapi.
Isang araw, sa loob ng kulungan, binisita ni Daniel ang pamilya Perez. Hindi siya nagalit. Hindi siya nagtanim ng sama ng loob. Sa halip, kinausap niya sila ng mahinahon. Ipinahayag niya ang kanyang kapatawaran, ngunit sinabi niya na kailangan nilang harapin ang kanilang mga kasalanan. Ito ang aral ng buhay, ang aral ng pagpapatawad. Hindi niya kinalimutan ang kanilang ginawa, ngunit hindi niya hahayaang sirain nito ang kanyang kinabukasan. Ito ang simula ng isang bagong kabanata, hindi lang para sa kanya, kundi para sa lahat ng naapektuhan ng kanyang kwento.
Ang kwento ni Daniel ay isang matibay na paalala na ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakikita sa kanyang kalagayan o sa kanyang kayamanan, kundi sa kanyang puso at sa kanyang karakter. Ano man ang pagsubok na dumating, manatili kang matatag, manatili kang mapagpakumbaba, manatili kang may pag-asa. Ang bawat hirap ay isang aral, bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang maging mas matibay. Ang kwentong ito ay nagpapaalala rin sa atin na bigyang halaga ang bawat oras at lalo na ang bawat tao sa ating buhay. Huwag nating hintaying huli na ang lahat bago natin pahalagahan ang mga taong nasa ating paligid. Ang pagmamahal, paggalang at pag-unawa ay hindi dapat ipinagkakait. Dahil sa huli, ang pagmamalupit ay walang iniiwang magandang alaala, kundi puro pagsisisi.
At sa lahat ng ito, ang pinakamalaking aral ay ang kapangyarihan ng katotohanan. Gaano man ito katago, gaano man ito kahirap tanggapin, ang katotohanan ay lilitaw pa rin. Manindigan sa kung ano ang tama at darating ang araw na ang hustisya ay mananaig.
Ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit sa bawat pagsubok may aral na nakatago, at sa bawat aral may pag-asa para sa isang mas magandang bukas.
Sana ay marami kayong napulot na aral mula sa kwentong ito ni Daniel. Nagbigay ba ito sa inyo ng inspirasyon? Nagpataas ba ito ng inyong kamalayan sa mga taong nasa paligid ninyo? Kung oo, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video na ito, at mag-iwan ng komento sa ibaba kung anong aral ang pinakanaantig sa inyong puso. Hanggang sa muli, mga Kapinoy Dream Stories, maraming salamat sa inyong pakikinig.